So, ano yung mga karpintero dyan? Mga karpintero natin dito.
Oh, mga idol.
Galingan mo, boy. Baka eh, paglaot natin ay baklas yan, ha?
Sama naman siya.
Sama yan. Yan, what's up mga kasoyo? Isang magandang tanghali sa atin lahat. So, ito na nga po, inumpisa na po ni tatay. Ang tatay din po ni, ang tatay na tunay ni Victor Balitar, ni amigo. Yan. Ang aking biyanan ang magpapanday dito. So, ayan, nakasit up na itong ating tent.
Yan.
At kasama dito si amigo para siya po ang kwan ngayon, diktador. Diktador ng bangka.
Diktador. Ang ginawa mo kong diktador.
Diktador ng karpintero na si tatay. Ayan. Kumbaga eh, inarrange lang yung pagkakahanay para ang plano.
Nagkaplano. Oo, bahala ng karpintero.
Bahala ng karpintero si tatay.
Oh, kasi yung naglalaot, yun ang nakakaalam ng mga kung paano dapat yung saktong pisto ay.
Oo.
Paano mo budgetin yung kung paano makakapagdala ng
Dito ba? Ah, dyan.
Tatanggalin mo kaya ito.
mga, makakapaglagay ng magandang lalagyan, yun.
Oo.
Oo.
Kung paano natin pagkakasya, yung pwede tayo maglagay ng lagayan pag nakahuli ng tuna, pero may lagayan pa rin ng yelo.
Mm.
Oh, dapat ay ganun ay. Gawa na kung iisa. Ano ba, kaganito, ganito kahaba, nilagay mo dito. Ito na lang mapapalagay. Pag dito mo nilagay yung yelo, pag nakahuli ka na isda, yung yelo mo sa isda, magkahalo na, mauubos agad yung yelo.
Oo.
Ito na, kagad kasi magkalahok na eh. Wala kang nakahiwalay na kuwait.
Tutuwa na yung sa
Yung isda tutubigan yan eh. Pag tinubigan mo, di lahat ng yelo mo nakalagay na sa tubig.
basta ay, ito na.
Ah, matutunaw na agad.
Mm.
Hindi kagaya na mayroon ka pang istaka ng yelong bukod.
So, yun.
Ah.
Pataas pala yung langkapan, ano?
Ngayon, ari din naman. Ari din naman, kung talagang ayaw na, kung gusto niyo talagang dito ilipat, ilalagay dito. May kubirta na. Magbabalabag ka ngayon dito ng utsintahan. Gano'ng kataas yung utsintahan? Mga 24. Babalagbag mo ngayon dito ibabaw. Ayun, hanggang doon kataas. Bagay.
Pinakang kamarote na yun.
Cover na tuloy.
Cover na.
Utsintahan, nakabalagbag dito. Yun ang lagay mo ng ilo.
Mm. Oo.
Pwede rin.
Ah, oo, sintahan. Ah, oo, sintahan.
Hindi mo nito babaguhin.
Wala nang bago. Hindi na.
Wala na bago. O, talin nyo na ulit.
<laughs>
Oh, eh, oh, utsintahan na lang. Balagbag mo sa ibabaw. Itong haba nito, ito na yung ilalim.
Lalim.
Largo nyo na. Oo.
Pare naman.
Ano yun?
Pare nga yun.
Eh, tanggal. Ito, ipapantay na lang.
Karamihan naman dito ganyan na makikita mo dito. Tingnan mo yung mga bangka na maliliit at may nakabalagbag talaga dito.
O, tingnan mo. Meron.
Oh, puro may balagbag na utsintahan yan.
200 nga, 200 nga yun, no?
Oo.
Oo.
Ah, tanggalin ba natin kanan?
Ano saan?
Hindi, tanggal pa ito.
Ganun naman talaga.
Hindi, tatanggalin pa rin niya at may ano.
Tatanggalin pa rin.
Ganun naman talagang
Hindi, isusuot ko na eh. Kaya mo, wala ito.
Ano yung susuot?
Yung styrofoam.
So, ang plano ko rin mga kasuyo ay kuan, papalitan ito ng makina.
Hindi na. Ito lang. Hindi na susuot.
Papalitan ko ng makina at
pinarapatusan daw ito eh.
Kala, ang mangyayari na yun, may dadaanan pa rin ng tubig dito tayo.
itong makinang D12 na Yamaha ay dito lang po yun sa pang tabi-tabi ni
Pwede na, pwede na pamabintok. Ito na.
Tustas.
ready naman ito mga soyo, kaso nga lang ay siyempre pang Pacific tayo eh, medyo malayo-layo yung mga ating pupunta, nasa mga 50 milyahe, 70 milyahe.
Gawa na pag ito i-repair mo, ay, at papataasin mo,
Palitan po natin ang 3 piston.
dapat isabay na yan, kuya. Ay, matagal pataasin
Dito po kasya naman po ang 3
Malutang naman ito eh. Sa tingin ko lang, maski di ko pa nasasakit, di ko pa nakikita, malaki ang lutang nito.
Kasya naman po ang 3 piston dito, yung buka nito, kasi ang buka nito ay 17. Tapos ay ang buka dito sa taas ay 30, 31.
Kapag mapala ay ito malutang.
Kaya maluwang lang, maluwang, sakto lang dito yung mga 3 piston. So yun ang plano. Abangan nyo na lang mga soyo yung mga kwan nito, mga pagbabago sa ating munting kasuyo. Ito ang pangalan nito, si Kasuyo. <laughs> Ang call sign pati natin sa radyo ay Kasuyo na.
So yun, wala mo na.
Magbili na rin ako radyo.
Patong mo na.
Bumili ka?
Itong bangka na to ang kumpleto.
May radyo na.
Oo. <laughs> Hindi, yung kan lang, yung radyo na maliit lang, portable lang.
Mo lang pala sa
Hindi.
Tapos patong mo na yun.
Pag doon mo kasi tinira, ipit niya sa kalsada ng
Para meron tayong connection kay amigo pag nasa laot. Tatawag yan sa atin. Oh, punta kayo dito at paspasan.
Sa patong ako.
Tulungan nyo kami magbanton. Yay!
Mga kabisa natin yun.
Bulto ano eh.
Ialok mo na yung makina natin, boy.
Oo.
At para may pangdagdag.
Sabi ko sa'yo, 16 lang.
Ha?
16 pagdadala mo pa na.
Ay, tatanggal din ang palo pala.
Wala pa naman. Basta ang papata.
Alam puputulin?
Patong na.
Ayan, boy, ikuan, boy. Ilipat sa taas.
Ay, lalipat sa lubid.
Oo.
16 yun, edi bawasan mo pa ng 1 foot sa 16.
Ato, boy.
Tanggal na yung isang kuan.
Yan.
Paltik. Kung mas maaari nga sana mga soyo ay palitan pa nito naming paltik at maiksi. Maiksi.
Palagay na lang ang ano.
Oo. Pahabain na lang kaya natin yung pakuko. Hani?
Ako sa inyo, kung nyo.
Dugsong.
Hindi, pag pinahaba mo yan,
Ayun.
Ay dugsong.
Ay, yung kahoy na yan, mababa pa rin yun.
Kuya Bek, hindi aring dugsong ito. Yung kuan, wala pa naman kahoy.
Ha?
Aring dugsungan yung kuan ah. Yung papunta doon sa pakuko.
bakit ang dugsong dito ay
Iyo. Ay, pakuko, kung papalitan mo ng pakuko, diretso pakuko na rin yung dugsong, hahabaan mo lang yung pakuko.
Hahabaan lang.
Mahaba ba ko?
Hahabaan mo na lang pakuko. Kung may makukunan ka ng mahabang pakuko.
Yung pakuko.
Ay, hindi naman, pansamantala muna yan.
Bagay, oo. Ay, hala.
Yung sa akin noon eh, paltik to, tubo. Ah, ganyan oh.
Yung kuryente ang inyong intindihin natin para madali itong
Oh, tubo.
Aba, wala naman kayong wire.
Ganyan oh. Paltik, tubo.
Why?
Tubong di uno.
Hindi naman di Bluetooth ang kuryente dito.
Oo.
Tapos eh, ang style ko, hindi ganun ang gawa ko, may dasag.
Di Bluetooth.
May kahoy sa ilalim, nakabatong sa kahoy.
Babayin na sa kuryente eh.
Tubo. Isang largo lang na di 20.
Hindi, wala naman kayong wire.
Oh, ito. Pwede ito patungan ng tubo.
Wala kaming wire.
Mayroong wire si...
Itong kahoy na ito.
Ano ba ang haba na ito?
Pwede na ipatong ganyan tubo.
Tubo.
Nasaan yung wire mo? At ito, tastasin ko na kagad ito ay.
Nagtatastas na baga?
Ay, hindi mo dinala. Sa bahay, hindi mo dinala.
Ay, hindi.
Ay.
Ay, hindi ko din na yung wire na.
Anong haba kayo, Vic?
Kukunin ko.
Abot naman yata hindi ito, galing ko na.
Ay, pagkatubo pala, largo may ganito din lang ang kalayo.
Abot yun, yung wire na yun.
Ay, ari na yan.
Ari na yan.
Ari na yan.
Palitan na lang kawayan, no?
Palitan na lang ng mas malaki-laking kawayan.
Oo, palitan na lahat. Maliit ito.
Kukunin ko pa rin yung
Ipaibabaw na lang natin to, boy.
Kaya lang yan, pag magbibirada, kaya lang pag magbibirada ka na isda, para ka lang nagbibirada sa sirisan, hindi ka piling nasa banog-banog.
Ha? Ipaibabaw na lang natin yan.
Dito ka lang tatayo pa ganyan lang. Kakaan ka lang dito pa ganyan lang.
Ito
Oh, Ruda.
Gawa na pag ikay tumulay,
yung
Nilipat ko rito.
Taob.
tao, maiksi ay.
ilipat mo na siya, bala.
Hindi, pag malaki ng ano niyan, pag malaki yung
Yan pa ha, bumper.
tubo.
Nasa loob lang ko ito, pag na, parang
Pagbultuhan, hilahin nyo na lang patabi.
Ha?
nagbabanto ng sisirisan.
Pagbultuhan, hilahin nyo na lang patabi.
Bah, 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 bah. Ay, angat namin yan ni Anthony, pagbultuhan.
Para ka lang nagbabanto sa sirisan.
Ha?
Angat natin yung bultuhan.
Oh, ano?
May dalaw lang ano, pag magpapahuli, dalaw. Pag hindi.
Ito. Ari, ito.
Kahit marami ang naghilang bultan, pag hindi magpapahuli, talaga hindi mahuhuli.
Tatanggalin niyo pa ito. Huwag na. Bye.
Ha?
Huwag niyo na tanggalin to.
Ay, di na nga. Bakit?
Pati yung hulihan.
Bakit pala?
Yung gitna na lang.
Ay, gitna nga lang.
Anong plano?
Kabaruto yan daw.
Ano?
Dalawa lang ang suggest ko. Kung may taga-suggest lang, hindi naman ako talagang kung dito eh.
Oo.
Purman.
Ano?
Oo. Nagbibigay lang ako ng suggestion.
Tataasan?
Ito.
Oo, kabaruto yan talaga para makover yung rod.
Ay na.
Ito.
Ano? Isasakay mo dito.
Ito na yung haba. Re-repair na lang na nakasigo sa bangka.
Oo.
Di wala ka lalagay ngayon ng ilo. Magbalagbag ka na lang ng utsintahan dito. Itong bumper, hindi mo na babaguhin. Tataasan mo na lang. Hindi ka na mag-atras ng paltik.
Mm.
O, ang gusto mo, i-atras yung paltik dito. I-atras yung paltik. Tapos ito, susukat ka lang ng 5. Ang haba. Yan ang lagay ng isda. Tapos dito sa unahan, 3:30.
Oo.
Lagay ng yelo. Wala na, kahit walang styrofoam sa ibabaw, wala na nakapatong.
Wala nang nakapatong. Ay, yun. Mas maganda yung dito. Ay, adjust natin. Tapos dito yung yelo. Dito yung kana.
Oh, at ang ipapatong mo na lang sa gitna naman,
Wala na ito.
Ah, wala na sa gabal ay.
ay kahon ng kalan.
Oh, pwede.
Kahon ng kalan. May kalan kay.
Yung lutuan.
Plano na malikatan, di dalawa.
Sa huli yan, ano to?
Yung isa dito, pasok dito hanggang sa loob story.
Ay, hindi. Kagandahan ng wala nakabalagbag diyan. Nadi diyan, open na open na huli sa iyo.
Oo, maluwag.
Mm.
Wala akong malungkang pagkilos mo. Nandito ang kalan mo, yun ang nakabalagbag. Nasa loob lahat ng lagayan, isda sa yelo. Kaya nga lang, mag-a-adjust ka ng bumper.
Tama.
Hindi naman kaya susubsob eh.
Hindi. Paano magsusubsob?
Hindi, yung bato so.
Eh, may dala ka pa naman bato. Eh, dito mo ilagay ang bato sol eh.
Solian. Latan eh.
Krudo. Maglalagay ka ng kawayan dito sa tagiliran.
Kawayan. Oh, dalawa.
Lagayan ng gasolina, kruduhan.
Krod. Lagyan ng kordon. Talaga din ng papag. Para din ma...
Saka tubig, nadidiyan dito sa tagiliran. Huwag mo lalagay sa unahan. Nandito sa tagiliran, kabilaan. Krudo pa.
Dito lalagyan ng ano dito. Dalawang ano, kawayan.
Kawayan, saka dito.
Kasya lang container.
Kabilaan. Hindi yan lang. Dito sa unahan ay kahit yung isa na lang. Wala nang isa.
Walang talim yung sandal. Kung may talim, eh, putol-putol
Wala na.
Yung kagaya lang dati, lalagay mo lang na isang diretso lagi.
na yan.
Pagdating diyan, dalawa na.
Ipuputulan yan, ang ganyan.
Dito ang tubig tsaka krudo lang.
Oo. Tapos yung bato.
Kaya makita yan mamaya.
Hindi susubsob yan.
Huwag dyan, boy. Huwag mo lagay dyan.
Ano magiging subsob yan?
Yung pusa mo, nalagay ko.
Ilayo mo, nilalayo ko nga dito at magulo yan.
Nasaan yung metros na nasa iyo?
Oo.
Ilayo mo na, ibalik mo.
Ah.
Ayan mga soyo.
Ayan.
Isuzu C2 111.
Pwede mo ipagkapon yan, nandito na. Kaso lang ang nakakapagawa niyan, yung mga mekaniko talaga eh.
Sa kuwan talaga yan.
Ha?
Pwede ipagawa yan sa Calabison.
Oo, pero wala nang wanya yun. Pagka nagawa nila yan. Yan ang talaga. Kasi ito, mabusisi ito eh. Ito mabusisi dito eh. Yung intake.
Palyado man.
Sinubukan niya na palit. Ay, hindi mo ito binago.
Hindi, hindi pa.
Oh, kasi pag nabaliktad dito, naandar yan, pero palyado. Hindi niya hinugot yan. Original pa na pagkakabit nila yan.
Oo, doon pa sa kanila yan.
Oh, ay, wala yan dyan. Kasi ito, pag nabaliktad to, naandar, pero mausok. Tapos hindi na revolusyon ng maigi. Aba, naka 24 volts pati.
Pero kulang wala na laman battery.
Ah, para lang makaandar. Kaya 24.
Tanggalin mo na yun. Tanggalin mo. Tanggalin mo na yun. Tanggalin mo.
Ayos. Magkano bilang niyan kaya? 221? 21 ano?
Pinandar ito na bilhin nyo. Hindi.
Sila lang nagpunta yan doon.
Ha?
Sila lang.
Pero pinandar nila.
Yung maganda na yun.
Ha?
Ganda. Pinaandar, pero saglit lang. At basag na yung timing cover. Ang timing cover at nabasag, pinalitan namin. Ang timing cover.
Ano bakit tinanggal mo sa mga bangka mo? Ganito din, di?
Ganyan.
Ah, kapares lang din ito.
C211.
Ano yung sa bangka nyo? Ganito pa rin yung tandi.
Pa rin.
Yung silinyador nung sa...
Oo, ganyan pa rin.
Parehas lang din ito.
Ah, kanya mga soyo, nabili ng 21,000.
Dito rin ang kwan, dito rin yung silinyador.
Ganyan sana maganda sa akin.
Kasi pinakapon mo yan, dito na silinyador niya.
Plano ko. Eh, yan ay papalit para matulin.
Ibig sabihin, hindi pa rin kapon yun. Parehas lang din ito sa kanya.
Okay. Andun yung bangka ko mga soyo, punta tayo doon.
Yun mga kasuyo. Pintura tayo ng plywood. Continuous. Bali dito natin ngayon. Kahapon nag-repair kami. Ayan. Gamit lang natin ay yung sigal.
Sigal pang malakasan.
Sigal. Kailangan sa isang bangka, pag gumamit tayo ng sigal, sigal na lahat ng ating pintura. Kaso wala, eh, ating bangka na may maliit. Kaya konti lang siguro konsumo to, mga 2 galon lang siguro yan. Kasi ulitin ko po yung katawan. Yung orange niya yan, puputiin ko na lahat. Tapos yung ilalim, siguro i-blue ko na rin din yan ng kaunti, magtitira tayo ng kaunti dun sa may bandang kasko. So malalaman nyo naman sir pagtapos ito. Madali lang ito. Kaunti lang naman ang re-repair namin. Yung storage, saka yung ginawa ni tatay, nagawa ng kamarote dyan para maayos, komportable yung lagayan ng battery. Tapos yung
<laughs> Kita mo?
Radyo natin.
radyo. Bumili akong radyo. Maliit lang yun.
Ano, kami dito mo ay
Mga ang bato nun siguro mga 10 milyahe.
Malap.
dito ka.
Mga 10 milyahe ang bato. Para magkausap kami ni amigo at saka yung mamonitor natin yung mga maliliit na bangka doon kung anong saan banda ang sibad. Ayun, nakapagpintura na tayo. Ngayon lang ako nakapag-video dahil kanina wala tayong maghawak ng video. Yan si Raps TV Vlog ang ating cameraman ngayon.
Yan.
Ito, dublihan pa natin to. Para pagtabas ni tatay, salpak, may pintura na yung loob.
May pintura na yung loob.
Hindi na tayo mag-uulit.
Oo.
Hindi na tayo magdukot-dukot sa ilalim.
Mahirap dukutin sa loob eh.
Oo. Ito, pwede pa ito.
Pwede na.
Ito. Pwede na itong dublihan pero meron pa tayo doon. Bali, tatlo lang yung natin.
Pati isa.
Tatlong plywood ang ating
Dito.
pipinturahan. So yun. Eh, gala muna natin sila doon. Kabila.
Yung mga binaklas.
Yung mga binaklas, yung mga pinagbago.
Diyan pa ko nagtimplahan eh. Atan pwede sa bao.
Kahapon, ito yung ginawa namin.
Mas maganda ko yung unahan epoxy yun.
Yan, yung mga
Yung kuwan ay puputol natin yung roda.
kuan, yung panapin sa styro ay sa storage natin, yung sa foam. Binago namin para kasi yung dati nakaangat siya. Malaki yung angat niya dito. Halos nandito yung angat niya dito. Kaya binago namin ang style para bumaba.
Ay, ito kayo.
Yan, may abang pa rin siya dito.
Kakapitan to ng sapatos.
Yung tubig may dalan pa rin.
I-epoxy na yan.
Diyan, diyan, putol na.
Para bumaba, para magsigo yung styro hanggang dito rin.
Pako dito, mayroong bag pako na. Huwag lang lumampas doon na.
Yan.
Dito, dito, dito.
Tapos babaguhin namin to, tatanggalin namin to. Ililipat to doon.
Baka tumagos dito yung malaki.
Para lumawak yung ating storage.
Wala tumagos na.
Punta doon. Bali,
Ay, ito baka palto
Isang kuwan ito, 400 na kilos ang ating lagay dito, tapos dito 200. Bali, siguro mga pilitin natin mga dalawang bloke ang ating babaunin.
Saan ko papantayin natin? Dito pantay dito sa...
Kaya mga hanggang isa't kalahati.
Dito pantay.
So yun, mga soyo, tinyos lang ito, papalitan namin ito ng kawayan. Yung malaki-laki dito, maliit lang ito eh. Para may laban-laban tayo sa Pacific. Tapos ito, naghanap kami ng kuan. Naghanap kami ng bayog na kawayan. Para suportahan namin to, yung pahabain pa namin to mga soyo. Itong kawayan dapat ay mangyari hanggang dito. Ayan, maiksi kasi yung paltik kaya dapat pahabaan pa para matatag, matatag sa hindi masyadong makuha na makatakot sa pag halimbawa manulay sa gilid, hindi siya tataob. Kailangan mahaba ang paltik para matatag. So yun, tinyos tayo. Pipintura lang ako dito mga soyo, may isa pa. Ayan, bali tatlo lang yung ating plywood na kinuha. Okay. So, ano yung mga karpintero dyan? Mga karpintero natin dito.
Oh, mga idol.
Okay nang.
Galingan mo boy, baka paglangot natin ay baklas yan ha.
Sama naman siya.
Sama yan.
Basta yung pinupukpok niya, yung matanggal, yung siya mag-ayos dun sa bahay.
Kaya sinisigurado ko kasama ako eh. Hindi ako kasama, bahala ito.
<laughs> Kami magkalasan pagdating dito sa lahat ay.
Abutan ng subas ko ba?
Takot ka naman sa Basko. Basko lang yan, bagyo ang katakutan mo.
Subas ko kagabi.
Oo, mapilitin.
Uy!
Uy, bunutin mo na yan, boy. Kailangan.
Dami pa ako.
Gaya na lang.